So, ayan guys, andito tayo sa ilalim ng aming makamuting kahoy sa kabilang farm namin, sa Tres Marias Farm talaga namin. So, ito po yung itinanim namin dito dati. Ngayon, ang taas-taas na ng mga kamuting kahoy. So, ngayon po, samahan nyo ako at mangunguha tayo ng laman ng kamuting kahoy. Dadalhin namin doon sa kabilang bahay. So, ito talaga yung pinunta namin dito. Maghakot kami ng makakain. <laughs> At saka mangunguha kami ng pananim. So, ayan guys. Samahan nyo ako at ako ay magbubunot. Magbubunot ako, magbubungkal ako ng kamuting kahoy. Parang ang bigat-bigat dito kasi ang tataas na, no? Yan po, ayan, ayan, ayan. Nakikita ba? Parang hindi nakikita. Ayan, asan kaya si mother? Wala akong kasama. Ala, ang tigas! Grabe. Ang tigas nito, hindi ko kaya. Ang taas na kasi, ano ba yan? <laughs> 1, 2, 3. 1! Ang taas! Yeah! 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 Yun. Laki na guys, oh. Ang laki. Ang laki na kamuting kahoy. Ang laki. Ang tataas na kasi, oh. Sobrang taas na. Ayan. Naputol. Yeah. Ang tataas na guys. Maganda to ibakod sa bahay. Ang tigas talaga. Yeah. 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 Hindi kaya. Hindi kaya ng powers. Hukayin natin. Asan kaya si mother? Ang tigas. Hindi kaya, guys. Yeah. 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 Yeah, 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 yeah. Yeah, ito. Ang laki. Mga tatlong puno lang. Pwede na to. Yun guys, oh. Ang laki. Ang laki. Ang laki guys. Di ba? <laughs> Ang laki. Bawal ba yung ganito? Yung itak? Paano tayo makakaano nito? Kung bawal. Yun.
Yun. Kulay ano naman to guys, oh. Kulay dilaw yung laman. Tama na to kasi mabigat. Mabigat magdala. Pero iano namin to sa kalabaw. Hakutin namin sa kalabaw. Kaya lang pagpapunta doon sa bahay mabigat. Papasanin ko to eh. Papunta diyan sa kabilang bahay. Yan. Diba? Meron na tayong pang merienda. So ayan, tatlong puno lang yan guys. Pero ang dami na no, ang lalaki. Tama na yan kasi mabigat na yung pagdala. So ayan, may dala akong lagayan. May dala akong lagayan na sako. Ilalagay natin dito sa sako. Tapos papasanin ko yan. Diba? Yung paghawak ko talaga ng cellphone, mano-mano lang. Pinapasandal ko lang dyan sa puno. <laughs> Para makuhaan ako. Ganun lang yun guys. Para paraan lang. Ito po yung buhay probinsya ng Tres Marias, ng mga Tres Marias. Magtanim. Tapos, maghihintay ng mga ilang buwan. Tapos ito na. Aanihin na natin after ng mga ilang buwan. Ganun lang yun po. Ganun lang po yung buhay-buhay. Ganun lang po ang buhay-buhay sa probinsya. Kailangan lagi lang tayong magsipag. Diba? Bigat na oh. Hindi ko na to kayang pasanin. May dadaanan pa ako doon sa baba na sampalok. Ito po yung mga kamote. Hindi ko alam kung meron na itong mga laman. Ayan, yung mga kamote itinanim din natin. At saka ito, tingnan nyo oh, hinog na hinog na yung mga, nahinog na yung mga, ano, saging. Ayan. Kunin na natin itong mga hinog. Diba? Kunin ko na kaya yan, dalhin ko doon. Kasi paborito yun ni Afam. Afam ni Dos. Ayan, pinapawisan na ako guys. Ayan. May nagtatabas dyan sa taas ng mga damo at saka mga kahoy-kahoy. Nagpatrabaho pala si Father. Tinatanaw ako. Sasabihin nun kung ano yung pinagsasabi ko dito. So ayan guys, hanggang dito na po muna tayo. Ito po ang iyong Katres Marias Michay Mishi na nagsasabing kapag may itinanim, may aanihin. Bye!